Smuggle, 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 smuggle.
Abril 20, taon 2025, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated Ekis, ang nag-iisang programa sa YouTube at Facebook na tumatalakay sa lumalalang problema ng illegal tobacco trade. Ako ang inyong tagapaglingkod, Ka Anton Israel. Salamat po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement. At para sa Rated Ekis numero 86, narito ang ating mga headlines. Isyu ng balik-benta. No? Pinag-uusapan na sa social media at mainstream media. Isang popular na vape brand nag-reformulate. OSMV, hinihimok na usisain ang anumang posibleng paglabag.
Demystifying nicotine, separating fact from fiction. Nicotine killer or just misunderstood? We've heard the warnings, but what's the truth? Scientific studies show nicotine itself is not a carcinogen. It's the tar and chemicals in cigarettes that are harmful. Nicotine is addictive, but its dependency level varies based on how it's consumed: smoking, vaping, patches, or even coffee. Surprisingly, nicotine may improve focus and memory, but the risks of smoking outweigh the rewards. Should we fear nicotine or understand it better? The real danger lies in how it's consumed. Stick around as we break down the science, the myths, and the business behind nicotine. Subscribe for more.
Ipamalita niyo po yan sa inyong mga kaibigang naninigarilyo dahil hindi po tayo adik sa sigarilyo. Yun po ang katotohanan. Tayo po'y kailangan lamang ng nicotine sa katawan. So, dahil sa kaalamang yan, nabubuksan po yung ating mga options para po dun sa mga safer nicotine products. Nabubuksan ho, dati limitado lang ho tayo sa sigarilyo at sasabihin, hindi ho ako makaiwas sa sigarilyo. Eh yung pala, hindi naman po sigarilyo kailangan natin. Kailangan natin ang nicotine.
Noong Huwebes Santo, oho, Abril 17, ako po'y nakatanggap ng isang email galing po sa isang informante. At kanya pong ipinapaalam na yung isang popular vape brand, meron pong variant. Hindi nga lang niya binigyan ng specific detail kung anong variant at kung ilang variants ang na-reformulate nitong kumpanyang ito, nitong vape brand na ito. Oh, at kanya pong hinihimok ang OSMV na usisain ang bagay na ito. Bagamat, yan ay pinadala niya nung Huwebes Santo. Ako po umaasa na ganun din po yung mga timeline na pagpapadala niya sa OSMV. So hindi pa po ito maaksyonan. Wala pa po tayong update tungkol po dun sa anumang posibleng aksyon na maaari pong isagawa ng OSMV hinggil dito. Dahil nga po nagkaroon po, dahil nga po sa Semana Santa. At ako rin po, hindi ko rin po ito maibigay sa inyo kung anong particular na vape brand dahil kailangan ko pa rin po itong i-validate mula doon po sa informante at doon po rin sa OSMV kung ano pong posibleng hakbang na maaari nilang isagawa. Dahil yung mga ganito po ay nangyayari ho naman ito. No? Pero siyempre kailangan sumailalim po sa pagpapaalam. Dapat ipaalam sa OSMV na nung kumpanyang yon na sirs, magre-reformulate kami, meron kami idinagdag doon. Halimbawa, flavor enhancers, kundi halimbawa, dinagdagan nila ng nicotine content, whatever. Regardless kung ano man yung idinagdag doon, dahil nga ito'y reformulation, eh, manapay, ipaalam dapat sa OSMV at nang sa ganon, makagawa po ng karampatang hakbang ang OSMV hinggil po dun sa mga pagbabago. Siyempre, kapag nagkaroon po ng pagbabago, yung kanilang PS license ay maapektuhan din po dahil maaari pong i-recall muna yon habang ito'y sumasailalim sa panibagong pagsusuri at i-recall din po sa merkado, i-pull out sa merkado kapag yun nga ay mga nakarating sa merkado ay yung reformulated variation na, eh dapat po yan ay maaksyonan ng OSMV DTI. And of course, nandiyan din po yung mga posibleng paglabag o pagdating po sa legalidad noong kumpanyang yon. Gayunpaman, ito po ay isang red flag na atin pong babantayan kung ano po ang magiging hakbang ng OSMV at atin din pong sisikaping tawagan ang kumpanyang nababanggit doon po sa impormasyong ibinahagi ng isa pong informante. Muli, maraming salamat po doon sa informante.
Concerning po dun sa mga informante, may nagsumbong din po ha. Diyan po sa San Miguel, Bulacan. <laughs> Si Aling Victoria. Meron ho kasing ano dyan eh, may processing center ho dyan. At dun sa likod ho noon ng tindahan ay nagbebenta po ng RGD na sigarilyo at modern. Ayan po ay sinumbong ho sa atin dyan po sa San Miguel, Bulacan. Hindi ko na po babanggitin kung anong particular na barangay. At ang essence po ng balitang ito ay talaga pong laganap ang pagbebenta ho ng mga smuggled goods, smuggled cigarettes. Yung iba po na hindi po makaiwas sa sigarilyo, sa nikotina. Of course, hindi na po sila makaiwas sa nikotina. Eh, nagbabalot na ho sila ng sarili nilang tabako. Bumabalik na po sila dun sa tradisyonal na pamamaraan. Lamang yung isa ko pong nakitang binata, eh ginagamit po niya yung dyaryo. Eh hindi naman po siguro ang angkop, no? Na ibalot mo yung tabako gamit ang dyaryo. Pwede pa siguro bumili ka ng rolling paper o gumamit ka ng pangkulot. <laughs> Ewan ko, may gumagamit pa ngayon nun. Yung papel na ginagamit sa pangkulot, pwede mong ibalot doon yung tabako. Tabas-tabasin mo naman, iho, huwag naman yung buo lang. <laughs> Yun ang gagamitin mong pambalot doon sa tabako. Gaya nga po ng ating mga pinapalabas na video, sabi ho natin, may pangangailangan ang mga tao. Kayong mga doktor, huwag niyo pong isipin na ang tanging solusyon ay taasan lang yung buwis. Dahil hindi po maiiwasan na kakailanganin po ng tao. Kahit ba sabihin mong i-ban na yung alak, eh gagawa't gagawa ng paraan ng tao para makainom ng alkohol. At gagawa't gagawa rin ng paraan ang mga tao para maayos yung kanyang pangangailangan sa nikotina. Hindi po yang ang inyong iniisip ay napakapurol na solusyon. Dahil tinutulak niyo po muli kami, kaming nakaiwas na sa sigarilyo, hindi na kami gumagamit ng combustible form of tobacco, eh binabalik niyo ho kami dun eh. Hindi niyo nauunawaan. Kaya sana magkaroon tayo ng forum. Oh, kaming mga pumapabor sa vape, kami po hihimukin namin kayo na i-consider ninyo ang paggamit ng mga safer nicotine products bilang kasama, bilang bahagi ng inyo pong public health policy. Paninindigan po namin yan. Kayong mga doktor na magpasangga ngayon, hindi ninyo matanggap at pinipilit ninyo na kailangan pang taasan ang excise tax sa vape.
Alam niyo po ang usaping balik-benta, napag-usapan natin last week. Ito ngayon tinatalakay na sa mainstream, sa Palawan News. Tinanong po mismo <laughs> yung commander ng Puerto Princesa Police Office. Binibenta niyo ba yung mga nakukumpiska ninyong sigarilyo? Siyempre, sinabi mo ng pulis, hindi, hindi pwede. Dahil merong mga proseso kaming sinusunod. Ito po, pakikita ko po sa inyo kung paano kaya masusunod ng mga pulis, lalo na kung ang involved na unit, yung apprehending unit, ay walang previous experience. Paano humawak ng mga confiscations at seizures na, lalo na kapag napakarami po ng mga master cases ng smuggled cigarettes ang kanilang nahuli. Ito, panoorin po natin. Oh, napanood po natin, napakarami ho, ano? Yan po ay naganap sa Tabina, Zamboanga del Sur kahapon lang ho yan, Abril 19. Sa posting po ni Relix Diseño sa Facebook, doon po ay pinapakita kung paano po hinahakot mula po doon sa bangka na maraming karga ng smuggled cigarettes papunta po doon sa Isuzu truck para dalhin sa himpilan ng pulis. Ang main police agency or main unit ay ang pong Zamboanga del Sur Maritime Police Station. And siyempre, kailangan po i-coordinate yan nung pinakamalapit na munisipyo police office. Yan po ang Tabina Municipal Office. Kaya babalikan ho natin ang tanong. Paano po kaya i-handle ng Tabina Municipal Office ang lahat ng proseso involved pagdating po sa confiscation ng sigarilyo kung wala ho silang previous experience, lalo na kung ito'y napakarami? At syempre, kailangan pong ingatan ng Municipal Police Station ng Tabina yung inventaryo. Dahil kapag may nagkulang ho diyan, maaari pong pagbintangan baka nagbalik-benta ho kayo. Ha? <laughs> Maaari pong masira. Masira ang investigasyon. Pagdating ho sa office ng piskalya, yung sa prosecutor office pa lang, dead on arrival na ang kaso. Dahil meron pong tinatawag na chain of custody, yan po ang mga hakbang, mga proseso na sumasang-ayon sa RA 10863 or Customs Modernization Tariff Act. Ang una pong sa hanay ng chain of custody niyan, iyan po yung mga ilang araw bago i-turn over ang mga puslit. Ang una po ay yung tinatawag nating apprehension. So, within 24 hours, 24 oras lang, ang isang ahensya, PNP, AFP, LGU o task force, mga pinagsanib puwersa, kailangan nilang gawin ho yung kumpiskasyon, kailangan gumawa ho sila ng seizure receipt. Dapat ay nakasulat ho yan, documented ho yan, at syempre yung mga larawan. Yung mga larawan, very common na po yan dahil pinopost po yan sa Facebook. Marami po tayong sources dito sa Facebook na pinopost po ng ating mga pulis kapag sila ay nakakahuli. At syempre kailangan po gawan nila ng incident report, inventaryo or inventory of seized goods, and syempre yung mga witnesses kailangan ay pumirma if applicable. Yan po ang unang hakbang. Within 24 hours, dapat gawa na po nila agad ng report. Kapag magmintis, kapag meron tinatawag na spoiler sa loob, <laughs> yung bang talagang nakausap na ng smuggler, yung hepe, sisirain ho nila yan. Within 24 hours, hindi sila magsusumite ng report. Gagawin nila 48 hours na. Ika 48 hours, ika 36 hours. Sasabihin nila, wala pong nag-process eh. Hindi ho pumasok yung aming in charge. Kung anong ang mga alibi, pero ang purpose nun para sirain yung documentation flow na very critical pagdating po sa pagsampa ng kaso. Ikalawang hakbang, nakalagay, step 2, i-turn over na sa Bureau of Customs within 5 calendar days. So, 5 araw ho. Kahit linggo pa yan, kasama ho yan sa bilang, 5 calendar days. Nakalagay, yung apprehending unit. Kung ito ay joint task force, so be it. Na, sa kaso ho dun sa Zamboanga del Sur, sa Tabina, pinagsamang pwersa ng Maritime Police Station at ng Tabina Municipal Office, Municipal Station, kailangan po nilang i-report yung insidente at ito-turn over po nila sa loob ng 5 araw sa Bureau of Customs. Doon po sa pinakamalapit ha, nearest port of collection district. Hindi po tulad ng ginawa ng mga Marines, pinatulog po ng 7 buwan yung una nilang nakumpiska. Isinabay po dun sa pangalawa nilang kumpiska. Kaya magdududa tayo. Baka naman yan yung tinatawag na balik-benta. Bakit ninyo pinatulog?
Ng 7 buwan. O baka naman wala silang alam, wala silang malay dahil bihira lang ho na ma-involve ang Marines sa confiscation, maliban nun sa Navy. Siyempre, madami pong mga insidente, may mga experience na po ang mga taga-Navy pagdating po sa confiscation. Pero ang mga Marines, first time ko lang ho narinig yung balita last week. Kaya sigurado ako dun, ha? <laughs> Na dead on arrival yan pagdating ho sa prosecutors pa lang, prosecutor's office. So, patatanggapin, pariresibo yan sa Bureau of Customs within 5 calendar days, ha? At kailangan merong endorsement letter. Merong signed inventory kung sino man ang in charge, sino man ang nagbilang. Tapos custody log sheet dahil wala pong dapat na nakikitang gap. Hindi po dapat magkaroon ng mabugto ho, maputol ho yung flow nung tinatawag nating custody ng chain of custody ng mga produkto ng mga smuggled cigarettes na yan. At siyempre kung ano pong ginamit na vehicle, kailangan mapicturan. Kung kanina ay napanood ninyo yung pati yung bangka, kasama ho yan. Kapag lumagpas ho siyempre ng 5 araw, red flag na po yan. Siyempre, ang pinakahuling humawak ho yan ng pulis. Tinurn over nila sa ika-6 na araw, makikita dun sa time log. Nako, foul na naman po <laughs> yan. So, pagpalagay na natin, nagawa ho ng pulis yung kanilang dapat gawin. Pagpalagay na natin, tama yung kanilang inventaryo. Sige. Ang susunod na aksyon ay nandoon na po sa Bureau of Customs. Kaya sinasabi nga ho, pinaniniwalaan na dyan po nangyayari yung tinatawag na balik-benta. Natutulog ho sa Bureau of Customs yung mga tino-turn over ng ating mga pulis. So, ayon sa batas, kailangan ho within 5 to 10 working days. So, ito kapag pumatak ho ng Sabado o Linggo, hindi po yung kasama. 5 to 10 working days po yan. So, palagay na natin mga nasa 14 days, ha? 14 calendar days. After the turnover, kailangan yung seizure and forfeiture case creation. Gagawa na po sila ng case build-up. Case build-up. Tapos, yung mga items, eh, kailangan din po nilang i-inventory uli. Gagawa na po ng report kung ilan po yung itinurn over sa kanila ng pulis. Bibilangin nila. Eh, kapag merong inconsistency, ayon dun sa papel, iba dun sa natanggap nila, spoiler alert na naman ho yan. Dead on arrival na naman ho yan pagdating sa prosecutor. At syempre, nandiyan na yung destruction, donation, or auction, yung tinatawag na warrant of seizure and detention.
Nung nahuli ho yung plaba sa Valenzuela, narinig ko ho yun sa sinabi ho ng isang customs officer, warrant of seizure and detention. Pero <laughs> wala pa tayong nakikitang aksyon. Eh paano? Nabobotsa ho yung kaso. <laughs> So, nandiyan dyan na siyempre yung monitoring, internal affairs, and public transparency unit. Pero nangyayari ho ba yun? Kung ito ay binabalik, balik eskwela, balik benta nila. Nung maraming nakumpiskang plaba sa Valenzuela, sa Parañaque at sa Pampanga ay bumaha po talaga ng plaba. Talagang bumaha ho. Eh, yung isang ahong nagbebenta, eh, lagi ho nating napapansin dahil talagang bulgar naman kasi. Nagpo-post pa ng video. <laughs> Nagpo-post pa ho ng video doon sa Facebook at pinagmamalaki niya, buong pagmamalaki ho niya. Ayan, no, sa BOC action, kailangan ng 5 to 10 working days after turnover. Siyempre, ang ating pong pinagbatayan dyan ay walang iba kundi ang Customs Modernization and Tariff Act or CMTA. Sa ilalim po ng Republic Act number 10863, Section 224. Nakalagay po dyan yung turnover of seized goods. Tapos nandiyan dyan din po ang mga IRR, Implementing Rules and Regulation, at yung DOJ Chain of Custody Guidelines for Contraband, including Tobacco. So napakahalaga po na maintindihan po ito, hindi lamang po ng ordinaryong mamamayan tulad ng mga nanonood sa ating Rated Ekis, kundi dapat din po ito ay maunawaan ng lubos ng ating mga ahensya na in charge po sa paghuli, sa ating ahensya na in charge po sa pagtanggap, lalo na po sa Bureau of Customs, dahil po yung nangyari ho dun sa Marines, eh biniyahe pa ho nila yung master cases ng sigarilyo, magmula ho dun sa Zamboanga, eh, dinala pa ho nila yan sa Davao. O, pwede naman hong dalhin sa Cotabato o dun sa pinakamalapit na BOC office. So, sa ganitong paraan, ma-aware po ang ating mga apprehending agencies, yung mga enforcement units, at sa ganun ay maiwasan po na maging dead on arrival ang mga kasong sinasalang sa DOJ. O, kaya sabi nga ho eh, ilan lang ang nagpo-prosper. <laughs> Libo ang nahuli, pero nasa ilan lang ang dinidinig na. Dinidinig pa lang, eh, nasa 20 pa lang po. Kalunos-lunos po ang sitwasyon ngayon.
Smuggle, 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 smuggle.